Hello guys, good morning. Welcome back to my YouTube channel, guys. So, andito po ang inyong lingkod. So, tayo, gawa tayo ng ating content. So guys, ayan, mga dilaw na po ang mga orange ngayon. Ayan. Mga next month, harvest na to. Ayan. Harvest na sila. So guys, so mga idol, bago ko ipagpatuloy ang aking video, sana po huwag niyong kakalimutan mag-like, subscribe, at isama niyo na rin po ang aking notification bell para lagi kayong updated sa aking mga susunod pang mga video. So guys, let's go. Ating bisitahin ang farm dito sa ating harapan. Ayan. So ngayon, ang kondisyon ng panahon is madilim. So may ulan na atang parating dito ngayon. Ayan, kung mapapansin nyo ay napakadilim. At yung mga bunga naman ng mga orange ay tuloy-tuloy na rin na padilaw sila ng padilaw. Ayan. Ayan, maliit na farm lang ito. Ayan. At pero marami-rami din yan pag hinarvest nila. Ayan. Ito ang mga bunga ay by November, eksaktong harvestan. So, ayan. Ayan, kita nyo ang panahon. Ay, madilim ang kalangitan.
Yan. Yan naman yung kubo na aking tinatambayan kapag gusto ko magpahangin. Yan, matagal na yung kubo na yan. 25 years na raw yan. Tayo at bababa tayo ng hagdan. Yan yung aming kapitbahay. Tignan natin ang prutas na kulay dilaw. Ayun, masarap yan pag nahinog. Ang daming bunga. Lapit ng mahinog yan. Ayan. Yung aming kalsada. Ayun. Ayan, dito ako natambay. Ayun. So, sama ang panahon kaya hindi tayo makapag lakad-lakad. So, kaya dito lang muna tayo sa harap ng bahay. Baka mamaya may malakas na hangin or bagyo. Ayan. Ito yung aming hagdan. Ayan. Ayan.
Dito ako nagtatambay kapag nainip ako. Pagka nainip ako, pupunta naman ako doon sa may kubo. So, bye bye. Thank you for watching.